Congratulations, Epi. Ang galing mo talaga. Pumasa ka na sa Lawyer's Bar Exam. Natanggap ka pa sa N B I.
Salamat, Danny. Pinalad lang ako siguro makapasa sa dalawa.
Abay, hindi lang swerte yan. Kundi dahil sa pagsisikap at pagtsatsaga mo, eh hindi mo mararating ang ganyang kalagayan. Paano, Epi? Iwanan mo na kami.
Ganun na nga siguro. Eh, pinagre-report na kagad ako sa bureau eh.
Basta ba, hindi ka makakalimot sa amin eh.
Hindi mangyayari yun. Pinagmamalaki kong pinanggalingan ko. At walang dahilan para ikahiya ko ang pagiging janitor ko. Paano, Danny? Ikaw na ang bahala rito.
O sige, akong bahala dyan.
Sige.
Walang gagalaw niyan.
Sige, yun lang pasok ko, ha?
Umalis na tayo rito.
De, relax ka lang.
Pare!
Bakit, pare? Anong problema?
<laughs> Wala naman, pare. Ikinagagalak ko lang makainuman ang isang artista. Upo! Upo!
Sige, Bel! Upakan mo! Teka. Oh.
Okay ka lang ba, partner?
Ako okay lang. Ewan ko ikaw. Mukhang nakahanap ka ng katapat, ah.
Oo nga eh. Tatay yata ni Jackie Chan ang hayop na to.
Tara.
Ah.
Teka, partner. Yung pera.
Bago tayo magkalasingan, yung pera.
Ben.
Teka.
O ito, twenty-eight mil. Walang sobra, walang kulang yan. Ha?
Hmm, nako talaga, Ben. Maaasahan kang kaibigan. Maraming maraming salamat.
Kaya mo na.
Bakit?
Sinusuksok mo na eh, yung parte ko.
Anong parte? Eh kaming dalawa ni Ben ang magkausap dito eh. Kung gusto nyo, kayong dalawa mag-usap ni Ben.
Pinatira mo yan, pero ako tumira. Bago napunta sa kanya, tumama na sa akin yan. Kaya dapat lang.
Ding! Maliit na bagay yan eh. Para sa isang kaibigan, kapartner natin si Dina, patapos... Uh...
Pambihira ka talaga, oh. Abogado akong di kampana, ginawa mo akong hold-upper. Kamutik na ako, ma-child molest, tumatandang yun. Tapos, teka muna. Bakit sa malumbon lang yan? Ako kumanani, alam ko, dal dalawang malumbon yung nakakuha ko kanina eh.
Ah?
Bakit? Pendi!
Ito, ito, ito.
Ba't?
Naipit eh.
Naku! <laughs> Ay, ipit ah! <laughs> Kumita na yan.
Bakit? Eh, ako naman ang babayad nito lahat na ito ah.
Ay, ibig ko sabihin, tansya ko sampung libo yan. Ibig sabihin, sampung libo la to?
Eh, paano yung kay Mang Indo?
Anong Indo?
Tatlong buwan kong binayaran yung kondominium niya. Pagkatapos yun, sisingilin mo ako. Labo mo naman.
Ay, ibig ko sabihin, hindi mo ko sisingilin. Ang lupit mo naman, Ben! Akala ko magkaibigan tayo.
O, ito, ito na. Inibiro lang kita. Ating kapatid yan.
Alam ko, hindi mo ko matitiis eh. Yes! <laughs> Ang galing mo! Ang galing!
Teka, eh yung parte ko dyan.
Ha?
Ha? Dali. Di na. Inabsuelto na kita sa bahay mo. Makikihati ka pa rito. Aba, sobra lang gulang mo niyan.
Ben ah, usapan natin sa bawat mararaket nyo, may kaparte ako. Mm.
Teka, teka, teka. Teka. Hindi naman mahirap kausap yan eh. Baka ibigay pa ni Ben lahat yung parte niya sa'yo eh. Basta halikan mo siya.
Ang bastos mo ah!
Anong bastos? Ibig sabihin, kiss mo, sabay, hug!
Mm.
Ikaw pala ang berde utak eh.
Ganun ba? Kala ko kasi hahalikan ko siya.
Ah!
Ikaw, kung type mo, okay lang.
Mm. Sige na, kumain na tayo. Ano-ano sinasabi niyo?
Bibigay ko sa'yo. Basta.
Kanina tirahan na usapan natin.
Diba, ang dami niyo nang nainom.
Lasing na yata ako.
Ako rin.
Baka makalimot tayo nito.
Uy, ano
Ano?
Mm, mm.
ba?
Oh, relax.
Mm.
<laughs> Bibiro lang ako. Joke lang.
Hindi joke yun, totoo yun. Totoo yun.
Wala pa akong tama, ha?
Ayaw ba talaga magbigay ng alak? Ha?
Parang awa niyo na, mga lasing na kayo, magagalit si chairman.
Anong magagalit? Wala akong pakialam kay Chairman! Alak ba? Alak!
Donnie, parang awa mo na, awatin mo ng mga kasama mo, maubos ang laman ng tindahan ko.
Paano ko maaawat? Eh, nakita nyo, ang lalaki niya, no? Kasi naman kayo eh. Alak lang. Pinagdadamutan nyo pa kami. Doming! Inimbita mo kami rito tapos bibitinin nyo kami! Turo, pakilala ka nga. Susunugin namin to, ha? Pag hindi ka nagbigay ng alak! Oo, boss. Magbigay na kayo! Bilisan na!
Ayos ba tayo dyan?
Bossing! Bossing!
Oh, Boyet.
May nagpapahandog dun sa tindahan ni Aling Makarya. Gusto yata kayo sa pawan eh.
Ano akala na sa akin? Sa pawan? Tama-tama, malamig itong karburador ko ngayon eh. Halika, samahan mo ako at nang madigahan yung mga yan.
Tara!
Oh, pare, pare. Ano ito?
Mga kasama, si Chairman.
Oh, chairman.
Eh ano? Walang chairman-chairman sa amin!
Sabi, walang hiya pala ito eh. Sa laula, bunganga.
Chairman, upakan ko na yan!
Huminahon ka. Huwag. <laughs> Ay, mapo kayo, mapo kayo. Oo, mapo kayo. <laughs> Oo, oo, sige. Uh, uh, bigyan nyo nga sila ng alak.
Salamat, chairman.
Bigyan nyo, oh, sige, oh, akong bahala.
Oh, alak ko rito, alak.
<laughs> Hindi mo sinabi lalaki.
Chairman.
Brando.
Hmm. Chairman.
Yan. Ano yan?
Brando, pakukulit eh.
Bossing, yan si Brando. Matindi yan na humahawak dito sa lugar na to.
Ah, ah ganun ba? Dati, siya may hawak dito. Ngayon, kami hawak sa kanya. Hindi ba? <laughs> Ikaw, ano sa atin?
Yung inyo. Hindi ko alam. Pero yung sa akin,
Galing mo, bossing! Galing mo! Oh, bossing! Bossing! Ah! Ano, laki mo lang eh! Ah! Ang laki mo lang eh! Ang laki mo lang eh! Ang yabang mo eh! Ah! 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 Yabang mo eh! Susumbong kita sa ate ko!
Brando! Dito sa lugar na ito, walang pwede magpaandar kundi ako. Si Brando! Okay ba, Chairman?
Ayos! Okay, sige, sige! Sige, habulin nyo!
O ano? Ha? O ano?
Bossing! Bilib talaga ako sa'yo! Bilib talaga ako sa'yo! Okay!
Hmm.